Ay. Mapuspos nga I love you na yun. Ay. Di tak mabulos-balos mo. I love you, love you.
Hinago. Hinago pa.
Dayon, di do ko dayon magpapakiray, basta kiwion mo.
So guys, remember ang mga plantation nga gintanom naton <laughs> ang mga saging last year ago. This is the area where we planted. So, amo dyan, ay, aba, may nami ro sanda footwalk. So guys, ah, mga saging nga gintanom naton. Kung isa ikaw sa nagsubaybay katon pag-ug, day.
Mm.
One, two, three.
two, three, four,
Oh, ato, ato, ato nami. Puso man to. Nan. Puso mo dyan.
Hindi ro na puso nga ran. Rubay ra bondaran.
Mm, ara pa gid. Mga mga saging nga aton gintanom.
Ara pa, ara pa.
Then, ara, oh, nami ro, no. Pwede do na.
Ara pa, ara pa. Ara pa, oh, duro gali, day.
Kaduro,
Ara gali.
Gani, duro.
So we have so many. Ah, baba namin.
Ay, eh, ang gintandaan nga darwa ka bilog, madali lang maluto.
So may mga babana man kita nga gintanom.
Dya, dya, dya pa, oh.
Narumpag ang payag.
Mm-mm.
Oh. Sige lang, ma-pass by lang kita. Di ba, kaduro na saging.
Ang kaya hindi na niya.
Hindi.
Sa pihak to. Punta to sa pihak. Oh, duro na kapayas na. Ah, nagkaramatay ng pipino dagi. Ito sa pihak. Nakatanom
Kaya gabaligya sunflower ni ron si ano.
Dito ang sunflower.
So, dyan ang area nga isa ta ka ginapakita. Duro balag gali nanda. So guys, that's it.